Magandang araw po sa atin lahat, mga kabayan. Suportado po ni Atty. Glenn Chong ang petition po na final ng PDP Laban na dapat magkaroon po ng manual counting para po sa mga senators dahil umabot lamang naman ito ng halos 18 million na overvotes. Naku po, first time na nangyari sa history ng Pilipinas. At dito lang yan nangyari sa pamumuno po ni George Erwin Garcia bilang chairman ng Comelec. At hindi lang po yan, mga kababayan. Suportado rin po ni Atty. Glenn Chong itong petition din na final ng kampo po ni Atty. Harold Respicio sa Supreme Court. Ako po, mga kababayan po natin, napakaraming problema na dapat kakaharapin ngayon si George Erwin Garcia. Ang petition pa ng Duterte Youth Party List, ang petition ni Joey Uy, no? Obvious naman na mukhang nababayaran itong si George Erwin Garcia para nga naman magpa-disqualify ng mga nanalo na. Nanalo na po ha. Okay lang sana before election o before, o nasa campaign period pa lang. Iputya, nanalo na tapos ipapa-disqualify mo. Diba? Kaya itong si George Erwin Garcia mukhang ginagawang negosyo po ang Comelec, mga kababayan po natin. And alam mo, noon pa man sinasabi na po ito ni Atty. Glenn Chong na talagang wala po tayong mapapala, no? Dito po sa mangyayaring eleksyon, talagang magkakaroon ng dayaan at talagang gagawa po ng paraan itong si George Erwin Garcia na ipa-disqualify yung gusto niyang maipa-disqualify. Anyway, yan po yung ating pag-uusapan. Huwag kalimutan mag-like and share, mga kababayan, and sige, puntahan natin si Atty. Glenn Chong.
Lahat. Nag-post po ako ng resulta ng forensic investigation ng mga resulta ng eleksyon sa Koronadal City. Part 1, Part 2, and Part 3. Ito dapat yung Part 4. Sa halip na isulat ko, nag-live na lang ako because there's another development today. So ito yung final na supplemental petition for mandamus ng grupo na final ng grupo nila Attorney Israelito Torreon at si Attorney Jimmy Bondoc. So originally nag-file na po sila ng petition for mandamus and then today nag-file din sila ng supplemental petition. Ang purpose is to compel the COMELEC para utusan ng Korte Suprema ang COMELEC na mag-conduct ng manual recount sa mga boto para sa mga senador. Ang pinagbasihan po nila Attorney Torreon at Attorney Bondoc ay Section 31 of Republic Act 9369. So, alam naman po natin, mga kababayan, na dalawa ang klase ng halalan. Basically, one is manual, the other one is automated. So, sa mano-manong eleksyon, paulit-ulit ko tong sinabi, nababantayan ang dayaan. Dahil mano-mano ang daya, mano-mano ding nakita natin yan. Example, Yung chalk na ginagamit sa pagbibilang ng boto, hindi nyo po alam, may hiwa pala sa gitna. Palagi ko itong example, may hiwa sa gitna. So pagsabi ng teacher, "Bam Aquino!" Shh! Oh, pag ganun, shh, dalawa agad. Oh, bakit alam natin? Dahil nakikita natin, mano-mano ang daya, mahiwa ang chalk, pag scratch, dalawa agad ang boto ni Bam Aquino sa halip na isa lang. No, isa lang ang sinigaw ng teacher, pero dalawa agad ang na-record doon sa blackboard dahil mahiwa ang chalk. Yan ang mano-manong eleksyon. Mano-mano ang daya, mano-mano ding nakikita natin. Pero sa automated elections, mga kababayan, it's nearly impossible na mahuli natin ang kanilang daya.
So mukhang ito yung nangyari ngayon, mga kababayan po natin, na napakahirap po mahuli yung pandaraya na ginawa po ngayon sa eleksyong ito. Pero doon pa lang nabisto po sila dahil napakarami po yung overvotes na nangyayari po, mga kababayan po natin. And bakit nabisto? Dahil ang nagrereklamo ng overvotes o maling pangalan ang lumalabas, lahat po ang binoto po is mga Duterte. 10 kandidato ng Duterte ang binoto at siyempre i-plus pa yung dalawa na kandidato po ni Tatay Digong and kandidato po ni Vice President Sara. So dito po na obvious po sila. Ang pinagtataka lang po natin, no, napakabagal lang kasi magdesisyon ng Supreme Court. So hopefully, kahit mabagal sila magdesisyon, pero yung kanilang magiging decision ay pabor sana sa kagustuhan ng taong bayan na magkaroon po ng manual counting or recount para makita natin ang katotohanan. Maliwanagan po ang lahat para sa isyong iniisip natin na posible nagkaroon ng dayaan. At ito po yung mga pananagutan ni George Erwin Garcia kung mabisto po siya, mga kababayan po natin. So, kaya ako ha, pabor ako na mag-manual hybrid election na lang kaysa lagi na lang sa automated. Kasi ilang taon na po tayo nag-automated, ilang election na po. Pero lagi reklamo is dayaan at hindi po makikita ang dayaan dahil mismo nasa sistema na po ng automated counting machine. Sige, patuloy natin ito, mga bayan.
Kahit pa, paulit-ulit ko rin itong sinasabi, lahat ng nagbabantay sa presinto, wala kayong mahuhuli na daya.
Tama.
Dahil ang daya nandoon sa loob ng makina. So kahit pa magdala ka ng x-ray, o kahit pa magdala ka ng teleskopyo, wala kang mahuhuli doon. Kahit idilat mo pa lahat ng mata mo doon na nagbabantay sa presinto, walang mahuhuli.
Eh, nasa system po eh, di ba? Sabi nga po ni Atty. Harold Respicio, pwedeng gagamitin yan sa pag-transmit ng mga resulta ng eleksyon. Pwede magkaroon ng nasa gitna na iniipon muna yung resulta ng eleksyon bago i-transmit, hindi po direct. Kaya pwede nilang i-manipulate ang resulta, yung bilang ng boto, doon po sa pinakagitna na nag-hold ng pinaka-resulta ng eleksyon. And iyan daw po ay inamin ni George Erwin Garcia na hindi agad-agad dumidiretso doon sa server ang binabato po nila na resulta ng eleksyon. Kundi may isang ano sila, isang system na iniipon mo ng resulta bago sabay-sabay na i-transmit. At ito daw po yung nakikitang posibleng dayaan na ginawa po nila, sabi po ni Attorney Harold Respicio. Eh, pero syempre mga kababayan, hindi naman siguro sa pag-transmit yon na iba yung binoto mo pero yung lumabas ibang pangalan. So nandun mismo sa machine, yun nakaprogram. At yung 10 ang binoto mo, 11 yung binoto mo, 12 yung binoto mo, pero ang lumabas, overvote. So yung problema, doon mismo sa makina, nasabi ni Atty. Glenn Chong na hindi talaga makikita. Kaya dapat talaga panagutin po itong si George Erwin Garcia. And ito po si Atty. Glenn Chong, malaking tulong po ito dahil siya po is mas maraming alam sa nagiging resulta ng eleksyon.
Dahil ang dayaan nasa loob ng makina. I've always maintained that position na ang daya nasa loob ng makina. That is why it is impossible for us na mahuli. Unlike yung chalk na may hiwa na pagsigaw ng teacher, Bam Aquino, dalawa agad Ang bilang na boto.
Kita agad.
Dahil nga nakikita natin. So paano natin huhulihin yung dayaan nila sa makina?
Yan ang tanong mga kababayan natin, paano natin huhulihin <laughs> yung dayaan na ito?
Eh, nandun sa loob. Kahit magdala ka ng x-ray, magdala ka ng teleskopyo, Pang mata ang magbabantay, walang mahuhuli.
Wala pa rin.
So paulit-ulit ko rin itong sinasabi, trace documents. Yung trace documents ang tingnan natin. So paulit-ulit ko sinasabi, so kung may mga nanonood po diyang mga nadaya, gamitin nyo to na kaalaman. Palagi kong sinasabi, kunin natin yung audit log, yung print log, yung transmission log para makita natin yung mga milagro, yung mga anomalya sa transmission. That's one aspect. The other one is kung ang daya talaga nandun sa loob ng makina, wala kang mahuhuli. Except kung busisiin natin yung election return, yung resulta ng halalan mismo. So busisiin natin for statistical improbabilities or statistical anomalies, vote patterns, or unusual repetition. Mga kababayan, suportahan po natin yung initiative po nila Attorney Torreon at Attorney Bondoc na at least sa senador man lang mabilang na mano-mano.
Tama, tama.
Ang sabi ng Comelec nga pala, wala silang pera. Wala daw silang pera pang manual
Walang pera eh. Ang dami daw binayad sa kanya eh. <laughs> Di ba? Ang sabi nga eh, kung gusto mong manalo, mayroong 300,000 ka na botante is 300 million. Siguro yung Comelec mismo, walang pera. Pero si George Erwin Garcia, <laughs> baka paldo-paldo yun. Sa dami nung nanalo. And ngayon kay Benny Abante, parang siya po yung tumatayong abogado ni Benny Abante. Imagine mo, yung decision ng Supreme Court, gusto pang baguhin ni George Erwin Garcia at gusto niya talaga na ma-disqualify si Joey Uy at ipasok itong si Atras Abante.
Recount. Mali na po yan. Mali po yan. Kasinungalingan. <clears throat> Sandamukal na kasinungalingan kay George Garcia. I mean, ito talaga yung araw na, ito talaga yung taong walang limit sa kasinungalingan. May 12 billion sila na savings. No? May 12 billion.
Sana all may 12 billion pala na savings eh. Grabe ka naman, George. O, nabibisto ka tuloy, George. Sinungaling. Sa bagay, mga kababayan natin, yung amo niya nga, sinungaling, no? O, si Tamba, sinungaling. O, lalo naman si Claire Castro. <laughs> Yung magbabatikos sa Marcos administration, pro-China agad. Tapos si Marcos, <laughs> pro-Pilipino. Pero ang dayaan sa eleksyon, paano naging pro-Pilipino yan, no? Na yung mga Pilipino ay hindi nagkaroon ng hustisya para sa kanilang lehitimong boto dahil hindi nakasigurado na kung yung binoto talaga nila ay yun ang lumabas sa makina. Eh, kita mo naman, di ba? 17 million, almost 18 million ang overvotes. Ganon karami. O, saan yung pagiging pro-Pilipino nyo dyan? Marcos o George Erwin Garcia, baka sabihin na naman ni Claire Castro, no? Dahil sa pag-question ni Atty. Glenn Chong sa resulta ng eleksyon ng PDP, sabihin niya, mga yan, pro-China.
Billion sila na savings. Yung binigay ni Martin Romualdez sa kanila for ano yung
People's Initiative. Yun, People's Initiative.
So that would be available. Nasa kanila po yung 12 billion
Baka may plano pa sila na People's Initiative.
na yan. So yun yung pwedeng gamitin para sa manual recount. Para lang po sa inyong kaalaman. So I hope na-share ko po ng maayos sa inyo at naintindihan po ninyo yung concept ng scoring ceiling algorithm na hanggang dyan lang talaga. Hindi natin makikita yan sa makina. Kaya tulad ng sinabi ko, kahit magdala ka ng x-ray, magdala ka ng teleskopyo, wala ka talagang mahuhuli. Dito, sa resulta, makikita mo. Ito yung trace documents. So,
Sige, puntahan natin mga kababayan po natin. No? So, nakaraan na update naman natin ito. Pero pakinggan lang po natin yung ilang mga pinapaliwanag po ni Atty. Torreon at ni Atty. Jimmy Bondoc.
Tayo po ay naghihingi ng kalinawan doon sa ginamit po na software, doon po sa online voting, doon sa manual count, at doon sa overvotes. No? So yun po ang pinag-uusapan natin ngayon. Four key positions that the PDP has taken to the Supreme Court.
Yung Nag-file kasi kami ng supplemental petition, no, just to apprise you. And what is this supplemental petition? This is to inform the Supreme Court as to the developments that transpired from the filing of the case until today.
Oo.
Yun po ang ibig sabihin niyan.
Mga update-update lang po tayo kasi siyempre, alam nyo, yung Supreme Court, mga tao din yan.
Tama.
No, kailangan sila na-update. They cannot take judicial notice, no, of
Sana tao lang, no? Sana tao lang na nakakalimot ba? Eh, problema, kung tao na tumatanggap ng paldo-paldo, no?
Para hindi agad bigyan ng pinal na desisyon o i-delay muna ang kanilang desisyon para makikinabang yung mga taong gahaman sa posisyon at ang mga taong may planong magnakaw. Kasi hindi lang po ang nakabinbin itong petition nila ng online votings, no? Nakabinbin din po yung petition po ni Attorney Vic Rodriguez sa bicameral report. Yung ibang nagpipetition para sa PhilHealth, para sa Maharlika Investment Fund. So napakarami po nakabinbin. And itong final ngayon ng PDP Laban na pipilitin po na magkaroon ng manual counting ang Comelec, no? Itong si George Erwin Garcia ay sumunod. Sana po magiging pabor sa lahat, no, na gustong magkaroon ng manual counting, kasama na po tayo dyan ang magiging desisyon ng Supreme Court. And ito, ipilipan natin ito, mga kabayan.
Mapanagot ng Korte Suprema si Chairman George Garcia?
Depende na po yan sa Korte Suprema. Ang gusto lang namin ay maimplementa yung batas. Hindi po tayo magbulag-bulagan kasi klaro po ang batas dito. At kung maimplementa kasi ito, at least malalaman ng taong bayan na sumusunod pala tayo sa ating batas. Whether or not it will be a nationwide manual recount or to selected precincts, depende na po sa Supreme Court yan. Kasi marami talagang hindi magkamatch.
Tama.
Instances na na-cite namin dito na yung binoto ng tao ng mga senador ay iba. Hindi lumabas yung pangalan ni Attorney Jimmy Bondoc. Ibang mga kandidato yung lumabas. Hindi lumabas.
So tama po yan, mga kababayan po natin. Tama po ito, no? Yung mga karamihan ng reklamo na iba yung binoto, iba yung lumabas, tapos yung marami pang overvotes. So sana po ay maparusahan din itong si George Erwin Garcia. Hindi lang dapat madisbar, dapat makulong din po ito at magmulta dahil po sa ginawa niyang kalokohan sa nangyaring eleksyon. So sabi nga ng ilan, mas matindi pa itong si George Erwin Garcia kay Andy Bautista na nahuli sa Amerika dahil sa isyu naman ng pagkasangkot doon po sa Smartmatic. Dito po kay George Erwin Garcia, matindi eh. Tingnan mo sa dami ng sinasabing posibleng nagbayad para sila ay manalo. And itong kalokohan po nila sa pag-disqualify ng Duterte Party List, hindi po katanggap-tanggap dahil 2.3 million po ang bumoto sa Duterte Party List. Pero mababaliwala lang kapag sila po is ma-disqualify. And at the same time, yung ilang mga kandidato na malinaw po na sila ay panalo na, pero pagdating po ng bago po darating ang June 30, abay pinapadisqualify na po sila ng kanilang mga kalaban. Kasama na po itong si Atras Abante. Itong si Atras Abante na ambisyoso, eh sana hindi rin babaguhin ng Supreme Court ang kanilang decision na ang second placer ay hindi makakaupo kung sakaling ma-disqualify itong naideklara na panalo na si Joey Uy. So hopefully, Manalo din si Joey Uy sa kanyang petition, manalo ang Duterte Party List. Ito po ay isang sampal kay George Erwin Garcia kapag manalo po yung mga sinikap niya or gusto niyang ipa-disqualify para sa pakinabang ng mga taong posible nagbabayad sa kanya. And of course, yung kanyang kaalyado na si Tambaloslos. Kasi hindi makontrol si Joey Uy ni Tambaloslos, hindi rin makontrol ni Tambaloslos ang Duterte Youth Party List. Tama? Oh, tama nga. <laughs> So yan na po yung ating update, mga kababayan. Of course, huwag kalimutan mag-like and share sa ating video ito para sa karagdagang update. And of course, paki-follow na rin, paki-subscribe yung ating ibang social media platform. Yung Bugtaw Pilipinas, KB5 Pilipinas, and ang ating Kababayan Viral PH, yung ating official Facebook page. Mabuhay po kayong lahat and God bless sa atin lahat, mga kababayan. Yan lang muna yung ating panibago.